Mainit ang palitan ng argumento ni D O J Secretary Remulla at Senator Marcoleta patungkol sa aplikasyon ng mag-asawang Discaya na maging kabahagi ng Witness Protection Program at maging state witness. Pero sino nga ba yung tama sa dalawa? Actually, both have points. Tama si Senator Marcoleta na wala naman sa requirement para maging state witness ang restitution o ang pagsasauli o pagbabalik ng mga ninakaw para maging state witness yung mag-asawa. However, tama rin si Secretary Remulla because the law gives him the prerogative na piliin kung sino yung maging state witness, sapagkat bago ka maging state witness at aprubahan ng korte yung iyong pagiging state witness, kailangan mong sumailalim sa kasunduan with the state prosecutor. Eh kung gusto ng state prosecutor na bago kanya irekomenda bilang state witness, ay ibalik mo muna yung pera na ninakaw mo sa taong bayan, ay hindi po maipipilit ni Senator Marcoleta ito sapagkat this falls under the purview and the powers of the state prosecutor. Dahil ang state prosecutor ang sasailalim sa kasunduan doon sa gustong maging state witness. Kaya tama si Secretary Remulla, that's his prerogative. Kung ayaw niya na maging state witness yung mag-asawang Discaya, kahit tama si Marcoleta na wala yung requirement sa batas, ay hindi po maipipilit ito ni Senator Marcoleta.